3, 2, 1!
Happy birthday, Chog!
Wala pa po, 31 pa po yun.
Ito yung celebration natin. So we arrived at Days Inn.
Oh, yun na.
Small.
Oh, mag-hi kayo.
But
Hi to the Philippines.
ay, di kayo marunong.
<laughs> Ay, di kayo marunong.
Alright.
Gigi sa Pilipinas.
Hi kayo. Oh, good.
Gigi Pilipinas.
Okay, dito na po kami sa aming hotel.
Oh yes.
See you later.
Babalik ako sa Pilipinas.
What the fuck, my love? Huwag mo akong ano yung buhayin kita.
You like your bed? <laughs> You like your bed? Congrats, my dear. Like a boss, eh? <laughs>
My love, putik niya ako nag-drive ako.
Magsuswimming po kami, guys. <laughs> Ready, ready na po. Oy, Monchi, mag-ready ka na. 6 o'clock yung ano natin, booking namin. So, yun guys. Give tubig to your tito. Ito na po kami sa family suite namin. Room 200. At Days Inn. May labi, connect mo yung cellphone ko. Ito pala. Okay, magsiswimming po kami at 6 o'clock. 6 o'clock. Thank you and see you later. Hello guys. Kain kami ng walang kamatayang <laughs> Jollibee burger bago po kami mag-swimming. Yan po yung aming room. Wala na po kaming masyadong video. Kasi po, tiring po yung aming journey. Mostly po si Mahal po ang ano, nag-drive. Kaya pagod yan. Pagod yan. <laughs> Ayan po. So magsiswimming po kami later. 6 o'clock. Konting pahinga-pahinga po. See you later.
Oh, ayan na, love. Magsabi ka na. Magsabi ka na dun.
Ay, kailangan ng keycard.
Ano? Chog, ba't dyan ka, Chog? <laughs> Ay, ikaw nga di, tanong ka. Ano to, slide? May slide pala na ko. May slide, oh. Monchi! Monchi! May slide, oh. May slide? 1 hour. <laughs> Oh, 1 hour lang daw tayo. Ba, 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 ba.
Ano nangyari sa slide? <laughs> Tanggalin mo na kasi yan. <laughs> Okay guys, see you later. <laughs>
Masarap, masarap boy. Oo, try mo man.
<laughs> So, halika dito, dear. Wag mo, wag, wag, wag mo, wag mo, wag mo. Ayaw.
Ah, dapat ano ka lang, try mo lang.
Ayoko dito. Nak.
Oo nga no.
May massager dito.
Huwag ka lang ano, huwag ka lang tumalon.
Mainit, mainit. O, talon, JD. Oh. <laughs> What the heck? What kind of... O, ikaw, talon ka, bebe. Talon ka. Talon, talon. Bo, bo, bo. <laughs> Sumasomersault pa. <laughs> Ikaw nga, Russo. Yung pambato mong dive. Sumasomersault ah. Isa pa, isa pa. Bo, bo, bo. <laughs> Ikaw, De. Dali, ikot ka din.
Mag-i-slide, mag-i-slide. Dali, abangan ko kayo. <laughs> Oo nga, dear. Na-stuck ako, dear. <laughs> Oo. <laughs> Isa pa, isa pa, Chog. One more. <laughs> Bo, bo, bo. <laughs> Ayos ah. <laughs> Oh, somersault na. Nak, somersault. Ginawa ni JD. Ikaw, ikaw, ikaw. Bo! <laughs> Mamaya niya lalamigin ka, dear. Kung pupunta ka doon.
Hindi mainit. Malamig ka kasi siyempre kaya kaya mo.
Hindi, kasi mamaya. <laughs> Mamaya niya, love, lalamigin ka. So, yan po. Nasa jacuzzi po si Mahal. <laughs> Jump! Jump! Mon, jump!
Jump on, jump on. 360 mon.
Oh, 360. <laughs> Bobo!
Ayos ah.
More! <laughs> So, yan, para relax, relax na si Ma.
Sabay, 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 G.
Saba. Bobo! <laughs> Sabay, sabay kayo, sabay kayo, JD. Sabay kayong dalawa. Sabay kayong dalawa. <laughs> Mamaya niya, love, lalamigin ka.
Oh, sige, sige, sige.
Okay, sabay kayo. Mon, sabay kayo, dali.
Game, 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 on, game on. Sabay kayo.
Dali, dali.
Game, game.
Dali, dali. Wala na, naiwan. <laughs>
Game, JD.
Antayin mo si JD. Antayin mo si JD. O, sabay kayo, sabay, sabay, sabay. Antayin mo, Mon. Antayin mo. Dapat tatakbo kayo. Takbo kayo dito. Hindi, tatakbo kayo dito. Tapos, somersault kayo. O, dali na, Mon. Dali.
Huwag tatakbo punta doon, dahan-dahan lang.
O, dahan-dahan na pala. O, sige. O, game.
Oo.
<laughs>
Doon yung iikot talaga eh.
So, how's your vacation, my dear?
Good, good, good.
<laughs>
Tingnan mo kung ano oras na lang, 7 na ba?
Ah, wala pa.
Anong oras na?
Yan. Good.
Si Monchi ata yan eh.
The destination is on your right.
Kailangan mo ba dito? Kailangan mo ba dito ano?
Calgary Zoo. No, no good.
Ayan.
Hindi.
Nabangga yung Monchi.
Wala. Good.
Tinamaan ko, no?
Tinamaan mo ba yun?
Dito mo yung side mirror.
Dito ka, dear.
Saan ako?
Dito yung parking. Oh, where's that? Saan ka dyan?
Yung parking.
Ayan, parking lot. Parking din doon, kahit saan.
Sige, Onjog. Laki. Hindi ako makabuelo. Yung kamay ko. Onjog ka.
Ah.
Chichi na yan. Baka nandun sila lahat. Siguro malapit doon ang entrance, no?
Oh, siguro. Ay, susundan natin sila, syempre. <laughs> Calgary Zoo, guys.
Calgary Zoo.
Happy birthday, Chug Chug. <laughs> Mon, say hi to your fans. <laughs> Ha ha ha. Oh, galing ni my dear. Mag-backing. Good, good. Diba? Huwag mo tayong i-ditch.
Kailangan mo na.
Here.
Yung beach dyan.
Anong walang beach? Taas oh. Okay.
Paano yan?
Ang dami ng cake, no?
Happy birthday, Jog!
Kajijian mo din.
Ito na yung pa-birthday namin.
Kajijian mo.
Calgary Zoo. Mag-hi ka sa fans mo, dear. Hi mo si Mama.
Ah.
<laughs> Malamig. Uy, pwede pala mag-arkila ng bike, oh. Gusto niya bike?
Parking ng bike yun, love.
Zoo puto ka sa puy mga animals.
Wait ka lang. Wala pa tayo sa entrance. <laughs> GG.
Mami, yung zodiac sign po pala ni JD, ano,
Ah.
Picture picture dyan, oh.
Scorpion.
Aha. Yung ilong mo.
Picture picture dyan, oh. Picture picture.
Tara mag-bike po.
Maya na lang, pagpa-out na tayo din. Picture tayo dyan. Kailangan may group family tayo.
Hindi mo kailangan ng face mask dito, no? Vaccinated ka na.
Yeah. Naku, baka papakita yung vaccine natin. Nandun, dear.
May bayad ba ng parking, love?
Nandun sa loob yung vaccine namin.
Oo, wala mo na. Wala, may bayad yata parking.
Ah, may bayad. So, yun guys. Galing kami sa mga penguin. Dito kami sa Bugtopia.
Yung ano, alam mo yung goat na pag inano ka, lilipad ka. Parang
What's that? Anong animal yan? Ano yun ah? Ram? Oh, ayan pala yung sasakyan natin eh. <laughs> Ram.
Wala silang moose sa ano.
Big horn sheep siya, love. Big horn.
Ah, big horn sheep.
Yan ang mga kadalasan na mamatay sa banggaan, eh. Napawin.
<laughs>
Hindi na tumatawid kasi bigla, eh.
Big horn sheep.
Yan, oh.
Eh, yung ibon.
Sila muna. Send mo sa kanya.
Yung ibon po.
You know.
Tignan niyo po yung ibon.
You know.
Mami, tignan niyo po yung ginagawa ng ibon.
You know.
Gusto mo makita ng bear?
Asan yan eh? <laughs>
Boring nito.
Ang ginagawa ng ibon po sa enclosure nila.
Rocky Mountain Goat.
Rocky Mountain Goat. Rocky Mountain Goat lang. Ang laki.
JD, tignan mo. Yung goat sa Minecraft.
Paano kaya pinapakain yung mga yan? Rocky Mountain Goat. Rocky Mountain Goat.
Dito. Dito. Dito.
Ah, ito pala oh.
Tingnan niyo po isa tumatay pa. Tingnan niyo po, tumatay pa yung isa doon.
Ay, oo nga, tumatae.
Lagyan phone mo, ah. Lagyan phone mo dyan. Hindi natin makukuha yan.
Hindi na pwedeng kunin yan.
Hindi. Malabong makuha natin yan.
Okay.
Dahil masyado mas malapit yan kasi malaglag ang bitaw mo yan, patay ka dyan.
Ay, mga kaber, no? Tara, doon po tayo.
Dito ka lang kasi ako kapag pinipicturan mo.
Makainin ka.
Puto, ang laki nun, no?
<laughs> Matamlay siya.
Matamlay siya, no?
Titignan po
Batuhan natin ng phone.
Anong ba to eh?
namin po yung kay Tito.
Hindi, ano.
Tara, lipat na tayo.
Ah, tara, lipat na tayo.
Wow.
Ang laki nila.
Oh, what the fuck? Nakakatakot.
Tasa, oh!
Nakakatakot sila. Ang laki nila.
Ay, babay!
Owl.
Babay.
Anong babay, gagi?
Ang laki nila.
JD, JD.
Hindi, harmless yan, tanga. Harmless yan. Kaya nga po.
Huwag mo kasi kausapin.
<laughs> Ang laki nila. <laughs>
<laughs>
Ito oh. White owl. Ito oh.
Yan o. No.
Ay, snow owl.
Oo.
Snow owl po.
No, paano man? Paano man?
<laughs>
Dala, ang cute.
Ang cute nila.
Snow owl, oh. Titignan po tayo.
Adobo na yan sa Pilipinas.
Titignan po tayo. Ay po.
How's it going, Sadik?
<laughs>
Oh, wala yata daanan na dyan, dear.
Wala na. Baka meron pang ano dito. Parang ako lahat makakita. Ito pala lahat sila, labo. Kasi hindi natin makita sila. Sige nga.
Kasi yung hook.
Kasi yan, ayan sila oh.
Yung hook ang hinahanap ko eh. Yun ang medyo delikado, hook.
Hawk? Rough leg hawk.
Yan eh.
Laglag phone mo dyan, ako.
Nalaglag phone mo dyan. Wala na, hindi na natin makukuha yan.
Ako siya, ginanito na lang, oh.
Di ba, love, no? Pag nalaglag natin ang phone dyan, hindi na makukuha yan.
May mga ibon sa Pilipinas, ama.
<laughs>
Ano po yung mga ibon sa Pilipinas, oh?
Maya? <laughs>
Oo.
Ayan.
Ibong Maya. <laughs>
Okay, let's go.
Saan na tayo next?
Doon.
Babalik? Ay, hindi.
Great gray owl.
7:20.
Tignan po natin yung great gray owl.
Squirrel. <laughs> Squirrel.
Euro!
<laughs>
Yun.
Euro! Bag tao! Picturean natin yung
Yun, yun. Ah.
Yeah!
gising.
Good
Picture.
Wolf, wolf, wolf.
morning!
Good morning, wolf. <laughs>
Mukha din silang aso, love, no?
Oo.
Ang cute nila paghawakan pero kakagatin ka nila.
Pero malalaki silang aso, love.
Parang husky, ganon, dear.
Oo, pero putang ina, ayan, laki nun.
Ayan, nagising siya. Wolf, wolf. <laughs> Wolf.
Nasa corner po sila.
Hey, wolf. Oh, yun, ayun, ayun, ayun.
Tumingin, tumingin! Kagatin nyo kami!
<laughs> Hey, wolf.
We have food!
Ku wolf.
We have food, you know? We have food.
<laughs> Ku wolf.
We have food, food, food.
<laughs>
Come on, wake up.
Here's Monchi, your food.
Ngayon lang ako nakakita ng wolf, love.
Ayoko nga.
Ikaw ngayon ka lang nakakita ng wolf.
Ako din.
Ayoko nga, hindi ako pagkain.
<laughs> <laughs>
Di po ako pagkain po.
Wolf, andito si Monchi. Puta, matabalusog to.
Wolf.
Ba, di po ako pagkain.
Kainin nyo na.
<laughs>
Tara, tara, ibang ano.
Sak talaga ang sasakyan mo.
Ayun yung mga tumatawid sa kalsada. Yan. Hey, Moose! Moose!
Hey, Moose, you stink.
<laughs>
You smell stink.
Hey, Moose, come here. Where you going?
Pare po tayo eh.
Ang laki ng moose, no?
Moose ba yun? Caribou?
Moose yun, love. Moose yun.
Meron pang isa dun, oh. What's that?
Meron pa nga isa. Moose lahat yan.
Ayun, oh.
Ano, may animal pa doon dito sa harap.
Ano yun? Oo nga, ano yun?
Moose.
Tingnan natin.
Moose.
Moose kila. <laughs>
I sure I'm on my bear.
Oo, oh, ang bear dito sa kabila. Kaya dito tayo pupunta tayo doon.
Oh, dun yung bear sa kabila.
Pupunta lang tayo dyan. Don't worry, dear. We'll be there. Please do not feed the animals. Ang laki moose nun, ano? Putang ina niya, pati matangkad pa sa akin.
<laughs>
Pag tumayo talaga yung na tayo.
Ayan, ang laki, oh. Ayun, oh.
Ano yung moose din yan, dear?
Oo, love. Ayan, oh.
Naiisip na sila eh.
Oh, ang laki niya, no? No, love. Moose yun, eh.
Nakita ng
Mm-hmm.
Laki, dear.
Yes.
Hey, Grace.
Grizzly. <laughs>
Hey, yo!
Tapos di binabasag, no?
Wake up, wake up.
Putang ina, kanya-kanya takbo na. <laughs>
Tamad na tamad siya, dear.
Ay, love.
Uy, Titi, wag! Uy!
No, nabasag yan, Chi, no? Di, hagis ko agad si Monchi dyan.
Bulletproof pa ako. Ay, di, may pintuan dito oh.
<laughs> Oo, si Monchi agad papakain ko dyan.
Hagis natin si Monty.
Maluwa, malusog eh.
Bulletproof glass po ito, mami oh.
Bullet grass.
Opo. Oh.
Ang laki niya.
Ang cute niya.
Ang laking bear, no?
Oo.
Mamaya pag tumayo yan, mas malaki yan.
Pero nakahiga, lungkot na lungkot siya lang mag-isa.
Tangina, ba't mga hayop ngayon? Ba't parang...
Putik na yan.
Ay,
Hindi,
Laki-laki niya.
bibidyo ko ay.
nanginginain din. Uy!
Uy, wag!
<laughs>
<laughs> Bigyan natin si Monchi.
Dito, dito para makita mo yung mukha.
Mutik na yan.
Yung isa nasa taas. Ano?
Pakainin po na.
Picture mo de, picture mo de.
Sinisingot nila, no?
Nasa taas yung isa, dear.
Picture mo de.
Ang laki nga, dear.
Wait lang, wait lang, wait lang.
No?
Pakainin natin si Cyrus.
Yung isa dun, oh.
JD, kasya ka dyan sa tiyan niya, oh.
Dito, dito, dito sa harap na.
Ah, no!
<laughs> Si Monchi.
Si Monty!
Hindi ko.
<laughs>
Ano kaya kinakain niya?
Ang cute ng nasa taas eh. Ang cute ng nasa taas.
Ah, juicy.
Oh, ayan, oh, dito, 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 picture mo dito, yun oh.
Juicy. Paano kaya nakaakyat yan?
Hindi yung mukha niya, yun oh.
Oo nga po eh, no?
No?
Dito lang oh.
Umaakyat siya. Putik niya.
Wala mong pong hagdan eh.
Ang galing niya, no? Nakaakyat siya.
Ay, hindi po. Yung puno po kasi sideways.
Parang patay eh, no?
Ay, ito po yung mami natin ngayon po.
Tulog siya. Asan?
Ay, ito po siya, oh. Ito po siya, oh.
Ito po.
Ayun, oo.
Ay, ito.
Ito, nakita ko po na lumalakad kanina eh.
Nasaan?
May lumalakad po doon kanina.
Or,
Ah, ayan.
Nasa ilalim mo, ano.
Humahanap na labasan yung isa.
oo, yung isa naghahanap siya ng lalabasan.
Oh, nangigigil siya kay Monchi.
Sabi niya,
Pwede siya pumunta sa bato na yun. Biglang tatalon siya.
naamoy niya si Monchi.
Ano naman si Monchi?
<laughs>
Pagkain to, kugar.
Hindi po naamoy po ni... Naamoy po siya.
Marami-raming kinain na ito kanina.
Chop chop po.
Black na lion.
Lemurs. Lemurs.
Mukhang gagabihin tayo umuwi, dear.
Naku, mukha nga. Alas 12 na eh.
Yan, alas 1:00 magalaw na eh.
Uy, ano yun?
Wala tayong choice. Yun talaga. Kaya
Yeah, gusto mo mag...
Kala ko animal yun.
naman bumiyahe.
Yeah.
Hindi lang, kailangan natin umuwi para sa bahay natin.
Statue lang pala.
Para na tayo magpahinga.
<laughs>
Where is the lion?
Ah, bukas. Pahinga na.
Okay. Oh, marami pa akong lalabhan, dear.
The baby of the lion. Lion ba yan?
Ay, dito.
Oh, dito, dear, yung lion. Ay, hindi. Saan ba?
Dito muna.
Yan ang mga lions.
Eh, zoom.
Lion King.
Tulog sila. Tulog.
Yung matanda na yung dalawa, dear.
Oo.
Zinumin ko pa tsaka
Lion, lion.
Oh, nakakita ka na ng lion.
Gising yung isa, yung gising yung isa. Yes, sa Pilipinas.
Wala.
Oo. Giant, ano, bat.
Wala nun. Wala nun, pangit dun. Ostrich sila, bo.
Zebra, oh.
Baho.
Ostrich.
Ay, ostrich.
Oo nga. Nasaan? Ay, oo nga eh.
Meron sa Pinas yan? Wala.
Bird yan, bird. Ang laki niya.
Wala yung ostrich dito, no?
Oo. Ano ito mag-isa lang
Ay,
Pagkain nila lion.
niya?
may giraffe.
Paano dadami yan? Eh, nag-iisa na lang siya.
Hindi, ayun pa yung isang lion. Si Oryx yun.
Ayun pa yung isa.
May giraffe po.
Okay.
Nasaan yung giraffe?
Asan yung giraffe?
Wala pang giraffe.
Wala pang giraffe. Zebra yan.
Nasaan yung giraffe?
Yung giraffe ata sa kabila eh. Si
Ay, birthday nila. Masaya po mo, Thomas.
Nasaan yung hippo?
Lapit tayo.
Nasaan yung hippo?
Dito baba tayo. Ay, oh, ang cute nila.
Oh my God, raccoon!
Porcupine.
These are crested porcupines.
Hi.
Aha!
<laughs> Ang cute.
Ang cute.
African.
<laughs>
Kalakan nyo na.
Kumakain siya, oh. Oh my God!
Ay, ang cute nila.
Ang cute!
Ang cute nila.
Ayun yung nest nila, oh.
<laughs> Oo nga. Ang cute nila, no?
Ay, yung bahay po. Ayan po, bahay.
Oo, ang cute nila.
Ayun, oh, turtle.
Turtle!
Ay, yung lizard, oh. Ay, yung lizard.
Ito po.
Ayun, oh. Ayun, oh. Laki niya, oh. Ayun, oh. Ay.
Ziggy, tignan mo, turtle!
Turtle na saan?
Ito, oh.
Tsaka yung lizard, ayun, oh.
Uy, ang liliit! Ito, yun po!
<laughs> Ayun po.
Ayun po, Tita Sarah, yun po.
Kaya nga, oh.
Cute!
Ang cute nila.
Ang cute!
<laughs> Wala din na may lizard. Ayun, oh.
Video ko sila.
Round nose.
Nasaan?
Ayun. Ay, huwag daw.
Hippo.
Kainin tayo niyan.
Ang laki. Ang laki nila.
Ang cute.
Ang laki.
Siya lang yung gumagalaw.
Ang laki nitong may dito sa ano sabi ko, parang sa ano, mga dinosaur.
Hindi mga giraffe.
Tara na din.
Ang cute ng giraffe. <laughs> Panther chameleon.
Ayun, ang liit!
Yan pa, isa tortoise, oh.
Ay, gusto ko po magkaroon ng pet turtle.
<laughs>
Tortoise.
Asan siya?
Leopard turtle.
Ah, ayun.
Turtle.
Tortoise.
Turtle.
Ang liit.
Awayin niyo na eh.
Ay, mga wild animal. Mga 8 po sila.
Jasiri, Kyoja, Kimani, Liwande,
8 po sila dito. Hindi po yung gorilla.
Zuri, Rosie. Ano yan?
8.
Eh, ba't sabi gorilla?
Ayun po, 8. Ayun po, 8 po sila.
Uminit na, dear.
Oh, may swing. Ganyan po sila dito. Para ganyan po talaga sila para sa
Oh my God.
Di sila gumagalaw. Ang tamad naman nila.
Ganyan po talaga sila.
Ah, ganyan talaga sila?
Ako, kapag may nakikita po sa kanila, ano, ganyan po. Mga 8 po.
Nakatingin sa atin, oh.
Mga 8.
Hey, yo, bro, you looking at us? That's what I thought, man.
Paano kaya ito pinapakain, dear?
Look at the camera for me, man.
Titignan yung camera mo, oy.
Paano kaya sila pinapakain, dear?
Ewan ko dun.
Ha?
Thank you for looking at the camera, man.
<laughs>
African Canada Gold River. Ay, ito.
White face whistling duck.
Si swimming sila, dear.
Duck po sila. Mga whistling duck, ayun po.
Yeah, it's like a couple hour drive.
Down the river. Yan.
Wala.
Tapak mo.
Asian buffet, it's nice to be back.
Eh, kailangan mo lang ano dyan, lab, yung mga pang ano nila, pang dining.
<laughs> Ay, oo. Yung ano, no?
Oo, lahat ng vaccination niya.
Vaccination.
Huwag naman, no? <laughs>
Magiging ipis lang tayo dyan.
So, yun guys. Pauwi na kami.
Lilipad yung tol mo na may pakpak.
Busog na naman sila. KFC, walang kamatayang manok. <laughs> Nako, nagtago niya naman si Monchi.
Magtago.
Sa White Court po kami.
Ano pre?
Lapit na po kami.
Bagal naman itong isang ano.
1.5 hour to 2 hours.
Ang tagal pa nun.
Mainit.
Overtake mo di overtake.
Ayan.
Bawal na.
Lamig na.
Chog-chog. Nanginginain ng yelo.
<laughs>
<laughs> See you later, guys.
Mamadali itong truck.